Sarap nyo Mantika po. Magisa po tayo ng maraming bawang. Narinig po ang ating sibuyas. Nahiwa ko na kanina. Lagay po tayo ng konti. Halo at gisa-gisa. Tapos eh, isama na po natin itong ating luya. Luya. Maninipis na hiwa ng luya. Ito po yung tangkay ng kangkong. Ilagay na po natin. Unahin natin yung tangkay kesa dun sa dahon. At sa medyo matigas-tigas eh. Toyo po ire, toyo. <laughs> Lagyan na po natin. Dalawa, tatlong kutsarang toyo ilalagay natin din eh. O siya, halo po. Hmm. pagkatapos po niyan eh, ito'y tubig lamang ha. Tubig lang po. Lagyan natin, dalawang kutsarang tubig po. Yun. Pasensya na po kayo, hindi ko makita yung pamintan durug nila eh. Buo na lang po. <laughs> Pero hindi po tayo maglalaga ha. Wala kasing pamintan durog eh. Kaya buo na lamang. O, ngayon po, kumukulo na ng konti ito at medyo malambot na yung ating uh, tangkay ng kangkong. oh, ito po isasama ko na iladong tahong. Ang mga tahong din eh, kadalasan po ay eh, frozen. oh, lagay na natin. Wala na po ito. Yung kabyak ng uh, shell eh. wala na. diretsyo na sa talyase ah. Hmm. Malinis na po yan. O, ngayon, sangkutsahin natin ng konti katamtaman lang yung lagay kong sabaw tamang tama lang mama no? Oh. tignan nyo Kung so, yung uh, lagyan po ng sabaw lagyan nyo pa pero para sa akin eh, okay na matutuyo ng konti yan mamanti-manti yun ang panalo parang sa pakiwari ko eh, mas mainam kung lalagyan natin ng konting nor tapikin nyo lamang ha kung ayaw nyo ayos lang po so yung bang bantuan ng konting patis o, bantuan natin ng konting patis isang kutsara may tuyo na may patis pa <laughs> o ngayon pong kumukulo na itong ating tahong ilalagay ko na po ito ito Ito'y isang katamtamang laki ng talong. oh. Eh, kapag kapulutuluto na yung ating talong, ilagay na po natin ni Re. O yung dahon po ng kangkong na ilagay natin. Hugasan nyo muna ha. O, yun. Tsaka yung pong ating uh, kalamansi juice. Kung walang kalamansi, eh, de syempre lemon, yun ang palagi kong ginagamit. Eh syempre natuwa po ako nung makakita ko ng kalamansi. So yun ang sinunggabangkot yun ang aking inihalo din eh. Halu-haluin lang po natin hanggang sa malanta yung ating dahol uh, dahon. At, tapos eh, patayin na po natin. Tikman nyo muna. Dapat ito eh, matamis, maasim na maala. Ayos! Simpleng-simple po ulam natin. Pati nga yung ricado, mura-mura eh. Kung gusto nyo po lagyan ng sili, bahala kayo. Basta sasabawan nyo po. Ang sa ganun ay eh, marami makakain. Eh, ito naman ganilang ulam eh. Talagang masarap ang mesa bawe eh. Mainit maalat, may konting asim, may tamis, tahong at kangkong. Ayos, isang sabaw pa. Iyon. Ayos po ba? Nagustuhan niyo po ba? O sa susunod, iba namang ulam, sasarapan natin. Simple at mura lang yung ricado. Tapos sa madali pang lutuin. Okay, Ron Bilaro po.